Sige na, init, init.
Ah. So yun mga kalingap.
Pumunta muna tayo, pahinga muna.
Na, ihatid natin natin.
Punta tayo sa bahay nila, Ate Emily. Ay, Leti.
Yun po at uh,
Bahay.
Ate Elite.
Nay.
Elite.
Yeah, hindi naman ako ng Diyos.
Hmm. Maganda pa rin kayo ni Ate Elite ah.
Ha?
Maganda pa rin.
<laughs>
Hmm. Ito, nakakuha po tayo ng diaper na pang isang buwan. Tapos sa bigas.
Na twenty-five kilos.
Nakakuha din twenty-five kilos. Tapos itong mga groceries.
Iiwar ko?
Ah. Dami pagkain ng Tilite. May prutas pa oh.
Mm, Nay.
Ito
Nay, yung favorite mo.
Oh, grapes.
Kanton, di ba? Lagi mo request kahit pag birthday mo. Mukha kang kanton. <laughs>
Pansit canton ah. Kape.
Kape, oh, ito pa. Gusto, yung gusto mo rin na ano.
Yung tinapay na ano, chocolate.
Oo, oh, ito. May ano ka pa.
Loaf bread. Yung mga prutas, yung saging.
Oh, gatas mo. Ang adult, sa'yo. Bear Brand.
Tatlo.
Mm-hmm.
Tatlong adult na Bear Brand. Tapos ano to? Ay, alcohol pala.
Oh, alcohol.
Importante din po itong alcohol kasi pag uh, nililinisan po si Auntie Lete. Kaya ginagamit din po ni Emily to. So, yung saging ay,
Ayun, nasa bag.
ayun, nasa bag yung saging.
Ah, di, ah, di ka boss, di kabag ta sa tayo.
Ikubag. Pagkargaan dito pa. So, yun.
Asa saging?
Ayun, sa
Ay, this one?
Ah, dito.
Hmm.
Ay, saging.
Saba. Ah, mga saba.
Hmm.
Latundan.
Latundan.
Tapos, ito naman yung galing sa inyo.
Ah, yung kay galing kay Ate L B yan, mga
Galing kay ay Ate L B Vlogs family.
ay mga ano, uh, barley, ano,
Hmm, na barley.
Ayun.
Uh, ay, hindi tayo nakakuha pa ng kasi sa susunod. May ano rin dyan. Ito yung mga binigay nila. Galing naman ito sa L B Vlogs family, no? Meron silang uh, barley na binigay.
Ano to?
Yun.
coffee na no sugar po. Ang ganda po sa katawan.
Tapos mga jacket.
Basta barley.
Ay, pang jacket mo sa'yo.
Pag, uh, pag taglamig.
Uh, para sa lamig.
Mga damit.
Yan, mga damit-damit.
Yan. Pangbihisan niya. Ito. Tapos ito naman yung ano, yung yan.
Bago.
Ang alis ah.
Ito pa oh.
Nay.
Oh.
Maganda oh.
Tapos ito yung pang ano ni Ante, yung pang banig.
Oo.
Bedsheet.
Ha?
That's it.
Bedsheet. <laughs>
<laughs>
Ayusi, ayusi. Hindi no.
Yes, ayusin natin, baka magkamali tayo eh.
Baka mga mga magbig na. <laughs>
Yan po ay galing lahat kay Mama Evelyn.
Salamat naman. Thank you ka. Nakasan mo na eh. Thank you ka. Ha? Nang tagkargiti ni amin na o, niya ti masaom. Salamat naman. Salamat.
Ah, salamat daw po sabi.
Salamat daw.
Salamat daw po sabi po na Ante.
Pigsaaman tayo, kung naman ka, tulong ka lang, kung ka na naman.
<laughs> Yan.
<laughs>
Hello po, Ma'am Evelyn. Maraming maraming pong salamat sa mga binigay ninyo, sa mga bigas, diaper, ng nanay ko, tsaka mga gatas, mga grocery. Maraming maraming pong salamat. God bless po.
Yun. At hindi po natin ito magagawa kung hindi po dahil kay Ma'am Evelyn. Ano po? At uh, napakalaking tulong po ito para po sa kanila, Ma'am Evelyn. At uh, ako po ay walang sawang magpapasalamat po sa inyo sa suporta at pagmamahal nyo. Sa, lalo-lalo na po sa mga kababayan po natin na kagaya po ni Nanay Leti. Yan.
Ah, siyempre, salamat na rin sa inyong dalawa. Kasi kung wala rin kayo, hindi rin makakaano si Ma'am Evelyn.
Hmm.
Buti na lang nandyan din kayo.
Hmm. At uh, kami,
Kahit pa paano, buti na anuhan mo si nanay.
uh, kami ginawang kasangkapan lang ng ating Panginoon na sa ganitong uh, gawain at uh, kahit pa paano nakakapagpaabot tayo ng uh, ganitong biyaya.
Napaka, napakalaking tulong na rin talaga nito, lalo sa diaper. Halos ano, ito yung ta- dalawa na lang naging ano. <laughs> Buti dumating yung ganyan.
Hmm.
Kasi minsan pag ano, patong-patong na damit ang pinagsasapin ko sa kanya pag walang-wala talaga ako.
Oh. Hmm.
Ang laba ko, dalawang beses sa isang ang linggo, tatlong beses sa isang linggo.
Oh. Yes. Hmm.
Hmm, ganyan, eh, paano pa yung baon ng anak ko. Kaya minsan, naisisingit ko lang din talaga siya. Pag wala, oh, damit na mga hindi ginagamit, patong-patong.
Oo.
Tapon na lang pag nadumihan, nataihan.
Hmm. Para at least kahit paano.
Pero sa ihi talaga, yun. Maano talaga sa ihi.
Pa paano po ito, pag umihi siya, pag wala siyang diaper, di tagus-tagusan.
Oo, kaya nga patong-patong. Tapos nilalagyan ko pa siya ng ano, ng yan, yung, alam mo yung, hindi, anong ganito, pangalan nito.
Plastic.
Yan, pinapatungan ko pa siya ng ganyan.
Oo.
Kunyari, matagusan, at least hindi ka aano sa foam niya.
Hmm, di tatagos sa foam.
Mm-hmm.
Hmm.
Kailangan talaga may diaper siya kasi pag ano, maano yung foam niya. Hindi na, ayaw pa niya, hindi yan matatayo ng matagalan.
Oo.
Minuto lang.
Ma mangangalay.
Nangangalay na siya.
Hmm.
Kasi hindi siya, pag binitawan mo, matutumba siya.
Hindi niya talaga kaya.
Hindi niya talaga, parang kala mo walang sixty-eight pa lang yan.
Ilang taon na po si Nanay Leti? sixty-eight pa lang, oh.
Pero ganito na itsura, no?
Pero ang tagal niya ng ganyan, dati siyang nangangalakal.
Hmm.
Nangangalakal siya dati. Akyat panaog niya yan, yun mula dun sa pinagbilihan ng bigas.
Opo.
At saka dito, parang lagari niya yan. Pero simula nung parang naipitan siya ng ugat, tapos ano na, Ayan, ganyan na siya.
Hmm.
Yun talagang problema pagka nagkaroon na ano.
Hindi na nakatayo. Nahihilo na siya. Natumba yan.
Hmm.
Nagkaroon pa dati ng ano yan dito, sugat sa noo. Uh, nasiksik siya dun sa may inidoro.
Oo.
Ayan, ganyan na lang siya. Hindi ko naman laging maaano siya, maasikasong massage-massage. Gawa ng ako yung naghahanap buhay din.
No, kasi kung wala ka namang ano, wala.
Kung wala ako talaga, di wala rin. Nga rin kami pare-pareho.
Hmm.
Anak ko, may ano pa, papasok. Minsan hindi na nakakapasok. Gawa ng minsan kakulangan.
Yung mister mo pala.
Matagal na nga kami, ano, four years old pa lang sila linggo, ano na.
Ah, wala na.
Tagal na kami hiwalay.
Hmm. So, paano po mga kalingap at uh, siguro hindi na po tayo magtatagal muna ngayon kasi medyo um, ay medyo makulimlim na boss, baka abutan tayo ng ulan eh.
Hindi na magtatagal, wag naman. Bira. Ay, oh, ah, ah, pauwi na, gano'n.
Pauwi na tayo. At uh, pauwi na rin po kami, baka maabutan po tayo ng ulan.
Baka maabutan kayo ng malakas na ulan.
Oo.
Tuwing hapon pa naman umuulan.
Hmm. So, paano?
So, yan.
Nalide pa. Nanay, Nalide, punta na po kami ha.
Salamat.
Okay.
Salamat ng maraming marami sa inyo.
Okay.
Ingat kayo sa pag-uwi.
Salamat. So yun po mga kalingap.
Ingat sa pagdadrive, ha?
Okay, salamat. So yun po mga kalingap at uh, hindi na.
Ano na? Hindi naman na kailangan niya.
Ay, kaya, kaya, ay, ah.
Mabasa.
So yun po mga kalingap at uh, pauwi na rin po tayo ngayon. Eh, dulas. At uh, baka maabutan po tayo ng ulan, makulimlim na naman po oh, ang kalangitan. At uh, kita-kita na lang po tayo mamaya mga kalingap sa bahay. At uh, God bless po sa ating lahat.
Parang ko sa mata.
Siyempre po, uh, pasuportahan po natin sila Valsantosmatubang, atin na vlog, Kalingaprab, at ang abang lingkod, Kalingap Torque. Siyempre po ang ay.
Eli Vlogs Family, siyempre, huwag mo kakalimutan, please support po, tsaka Fams Official.
<laughs> So yun po, bye-bye po.
Bye-bye po.
Love you all, Mama Chup Chup.
Bye-bye po.